Hello mga kamami! So, andito na naman ako, no? So, yung nagpapaturo sa akin kung paano kung paano mag-edit sa CapCut or InShot. Pero sa InShot ako nag-i-edit. So, ganito ako ma-edit. Click natin yung InShot. <coughs> Excuse me. At i-click natin itong video. At pagkatapos, itong new. I-click natin ang new para edit ng bagong video. So, ganito. So, hanap ka lang dyan ng video uh, na pwede mong i-edit dito sa InShot na gusto mong uh, uh, i-edit gaya ng lalagyan mo ng voice over at kung ano-ano pa. So, ito. Ito. I-press natin to. Ito. Itong dalawa to. Okay. Para hindi makita yung InShot sa uh, ito sa gilid, i-ano po lang to, i-click mo lang tong ikis. Diyan. At click free remove. So, nawala na yung InShot nga nakalagay sa gilid. Okay, magsa-start na tayo. Paano mag-edit dito sa InShot? So, ganito yun. Play muna natin yung video para malaman natin kung saan tayo mag-split para mag-voice over. Tingnan natin. Click natin to. Play. Makikita mo naman sa video na walang ano, walang pwede mong i-delete. Uh, gusto mo lang yung uh, speed. Uh, at lagyan natin. Ganito siya gawin. Yung puti na yan, yan yung split. Nakasplit na yan. From uh, the beginning of the video until dyan. Dyan natin i-edit to. Uh, i-click natin yung volume. Uh, <coughs> hanapin natin yung volume. Ito, volume. Uh, yan. Ating uh, uh, hinaan yung ingay dyan sa video or um, tanggalin natin yung ingay sa video. So, yan, zero lang natin and then click check. Pagkatapos, pagkatapos yan, uh, click natin yung speed para hindi naman ano masyadong matagal, medyo i-ano natin, um, uh, forward, ganito yan. Oh.
Lagyan natin dito sa two. O, diba? Lagyan natin sa two. And then, click check. Natin yung video, ha. Ganyan. I-play natin. O, diba? O, nagfo-forward na siya ng dahan-dahan. O, kung gusto nyong ganyan, pwede rin yan. Pero kung gusto niyo uh, yung mabilis talaga, click nitong video and then click ulit yung speed. Ganyan. Kung gusto nyong malakas or mabilis, check natin. O, tingnan nyo. Diba? O, kung gusto nyong ganyan. <coughs> Ganyan siya. Then, yan sa may puti na yan, split. Dito sa nakasplit, ito lang yung part na ano, nabawasan ng ingay yung video at nakaspeed siya. Mabilis or um, yung sakto lang. And then, tingnan natin yung isa.
Itong video na to, ito yung normal lang na walang inedit kasi yan yung uh, finished product ng paglilinis natin.
Ayan, kung gusto naman natin mag uh, voice over, video, and then, yan. Dyan sa start, and then, uh, hanapin nyo lang yung audio. And then, click mo lang yung record. O, diba? Ganyan, tas click
yung pula na nasa gitna para makastart kayo ng pagre-record o pag-voice over sa video. So, ganyan lang. So, dyan lang sa nakasplit sa may puti yung voice overan nyo. Hindi na kayo uh, lalagpas pa dyan.
Diba yung may puti? Uh, yan yung video na split natin na nilagayan natin ng ano, fast forward. So, dyan, dyan din tayo hihinto dito sa ano, yung magvo-voice over ka. Diba? Pagkatapos mo nang mag-voice over, click mo lang itong check. Last part na video is, yan yung finished product mo na ano, ganyan. Ganyan siya. And then, i-export mo lang. Ganyan, export. Loading yan, converting video yung nakalagay. O, diba? Nakita nyo?
Then, mag-wait lang kayo, o mag-intay, huwag nyong i-close yung ano nyo, cellphone, kasi hindi yan magka-convert yung video nyo or masisave sa InShot kung, kung tapos na kayo mag-edit, tas ini-, ikino-close nyo yung cellphone nyo, hindi yan ma, ano, ma-fully edit. So, yan, pag ganyan na nakalagay, meaning tapos na yan, naka-edit na yan, uh, nalagyan na ng voice over. So, ganyan lang. See you my next vlog. Please follow, like, and share, subscribe my video.